Ano? May bahay siya, eh, no?
Meron.
Yung puti, bahay yun.
Mm.
Ang galing kaya.
Ay, di na lumilipad oh.
Ah.
Doon oh.
Baka pumunta sa amin yan.
Good morning, guys. Nasa De La Costa two tayo ngayon dahil uh, dito yung customer natin. Maglilinis tayo ng isang split type. Then after that, Sacred Heart naman tayo, may dalawang split type. So ngayong araw is tatlong split type yung lilinisin natin. Wall mounted split type. So inaantay lang natin yung kasama. Shout out kay Ali Di Guzman at kay uh, marami tayo dyan. At kay John, John Christian Siastres, shout out. Ganon din kay Pinsan Evelyn Gomez Maslog, watching from Cebu and Bohol. Uh, shout out sa'yo. Uh, shout out din kay Utot Utot, kay Maida, at kay uh, tinatawag na T Awards. At ganon din kay ano, kay Joker. Shout out sa'yo. Oh, good morning. Maagang biyaya to. Maglilinis tayo ng aircon ngayon. So, see you mamaya ng konti. Antayin lang natin yung kasama natin. So yun, dito tayo ngayon sa De La Costa. Linis tayo ng aircon, dol. Wala na naman sa bahay natin ng pera, dol. Nasa bahay ng customer. Oo, yun. So, hindi po natin butasin yung higaan natin. <laughs> Dol, para magkapera, dol, ano?
Yung ganyan namin, hindi pa sira.
Wala pa naman. Hmm. Mas bugbog to kaysa dun eh.
Kasi sila.
Hindi nga yun, ano, hindi nga kasi araw-araw o gabi lang.
Ito sila pag, sila pag, oo, kami.
Di, dito kasi, pag nandito yung mga bata, nagagamit talaga to.
Oo.
Kahit wala si sir at saka si ma'am.
Oo.
Lalo na kung wala ka. Sila-sila lang. <laughs> Matik yan.
Oo, sige na.
Lalo na yung ano, galing sila basketball.
Ay, June! Bili ka kaya ng ganito. Sira na pala, anak, oh. Eto, sira-sira na.
Filter, kamo.
Filter daw.
Kaya lang, mahirapan ka ano.
Tingnan mo, pumalik ka saglit. Gutay-gutay na.
Mahirapan ka kung saan ka makabili niyan.
Ah, ganun.
Oo, hindi, la hindi lahat na meron.
Pakita mo, kuya.
Punit-punit na sir eh.
Ayan, oh, punit-punit.
Yung filter.
Ayan, oh.
Yan o.
Okay.
Punit-punit na siya. Kaya lang, hindi natin sigurado kung meron silang available na ganito.
Naugasan sa, eh, saan yan? Sa, ano, sa Ace meron yan? Wala.
Ah, wala niyan.
Wala to.
Ah, wala.
Di, wag mo muna lagyan ng filter.
Hugasan na lang. Hindi.
Hindi, lagyan natin. Hindi pwedeng wala.
Madudumi.
Masisira yung aircon.
Mabilis dumumi aircon mo. Hindi.
Ay, di, papalitan mo naman eh.
Hindi.
Kung meron kang mabili.
Makakabili ka.
Wala ka ba mabibili niyan?
Hindi basta-basta meron tayo nito. Yung mga karamihan nito, mga second hand.
Ah, eh, hugasan mo na lang, kuya.
Meron. Oh, kasama naman pala.
Hugasan mo tapos pabili na lang ako.
Opo. Mm, kung meron kayo makita, sir.
Hindi, ikaw na lang bumili.
Ah, sige, sir. Sabihan kita, sir, kung meron, sir.
Sa mga ano, dealer talaga kailangan.
Oo.
Ah.
Dala na lang ng potato.
Tigas dol, no? Ah, ang dumi-dumi mo. Oh. Diyos ko, Lord. Ah, ano yung amoy?
Ay!
Kasi yan, may tubig. Oh. Uy. Oh.
Ano kuya? O kuya, may bahay na sabon.
Dol, kahit kailan, suki ka talaga ng mga putakte, Dol.
Baho yan.
Ano? Ah, putakte! Ang lalaki! Dol, huwag mo munang bulag-bugin, Dol. Dol.
Nakakasira ng bahay yan?
<laughs> Takte.
Ha? Asan? Sa amin yan.
Wala, hindi na nga nakalipad eh. Ay, Dol, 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 nagsilabasan na, Dol. Dol, Dol. Ano?
Hindi pupunta sa akin.
Hindi yan. Napatay na siya eh. Yung iba, oh. Nalalason sila eh. Multi-insect killer. Ah. Dol, hindi lang pala panglinis ang ginagawa mo, Dol, ha? Nag, nagtataboy ka rin pala ng mga insekto, Dol. Ito po yung bahay ng ano, takte.
Ito pa isa. Puta, bumalik.
Bumalik. Ito yung bahay na putakte, Nay.
Kuya, baka pumunta sa akin yan.
Ayan, wala na laman, Nay.
Ay.
Yan yung bahay na putakte, Nay.
Ay, ganyan.
Inisprehan natin kaya nawala sila.
Ay, ganyan.
At yung iba, deeds na.
Ihagis mo na kuya sa kalsada.
<laughs> Hagis ko na siya.
Baka pumunta pa yan sa bahay ko.
Wala na. Wala na.
Meron kasi niyan, yung lamok lang yun.
Oo. Oh, multi, ano, nakita ko, nabasa ko eh, multi-killer eh. Insect killer eh.
Multi-split. Kala ko multi-split.
Hindi, multi-insect killer lang. Mga idol, tapos na ang linis natin. Tapos na rin ang pagtaboy ng putakte.
Takte.
Nagtitesting na lang tayo at yung massage chair, babalik natin yan sa pinagkuhanan natin dito. So, yun. Sabi ko sa inyo, hindi lang kami naglilinis ng aircon, nagtataboy din kami ng insekto. With Ali. <laughs> Magaling si Ali dyan eh.
Insect.
Nagtataboy ng insekto.
Insect.
<laughs> So yan, ah. Titesting na tayo.
Insect. Insekto.
Ayan. Ayan. Ito, ito yun na dito, Dol. Wala nang dumi dito, Dol. Pwede na natin ilagay yung no, ah, massage chair.
Anong ano na yan? Anong number yan? sixteen?
sixteen yan, Dol. Opo, sixteen.
Dati naman yan, hindi naman binago.
sixteen, kuya?
Opo.
Oo, bago dati na yan, ganyan.